Naglatag ng limang mahahalagang polisiya si City Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista sa pagsisimula ng unang araw niya sa trabaho bilang second-termer mayor ng Kidapawan City. Sinabi ng alkalde na ang mga gagawing sesyon ng Bids and Awards Committee ay maaari nang makita sa pamamagitan ng social media upang matiyak na transparent ang proseso sa procurement at bidding ng lokal na pamahalaan. Sa pamamagitan ng negotiated procurement participation, magiging prioridad sa delivery ng supply sa city government sa usapin ng pagkain at agri-fishery produce ang magsasaka at fisher folks groups, asosasyon ng mga kababaihan, kooperatiba, Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps beneficiaries at maging ang mga community-based organizations o CBOs. Ipapatupad pa rin ng city government ang no-gift policy sa lahat ng mga tanggapan at maging sa mga barangay ng lungsod. Nilinaw ni Mayor Evangelista na hindi na kailangan pa ng tip para gawin ng mga lingkod pamahalaan ang kanilang trabaho dahil sumasahod naman daw ang mga ito mula sa buwis ng mga Kidapawenyos. Maging ang paggamit ng salitang honorable na ikinakabit sa mga pangalan ng mga halal na opisyal ay mariin na ring ipinagbabawal. Ayon kay Mayor Evangelista, serbisyo publiko sa mga Kidapawenyo at hindi personal na honor ang dapat mas mangingibabaw. Higit sa lahat, ang paglalagay ng pangalan at mukha ng kahit na sinumang elected o appointed local at barangay official sa mga proyektong ginamitan ng pera mula sa pamahalaang panlungsod ay ipinagbabawal pa rin ayon kay Mayor Evangelista. Nagpahayag naman ng opinyon ang ilang mamamayan sa naturang mandato ng alkalde. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.